Maayong adlaw kaninyong tanan. Andito po ako ngayon sa Cebu at ngayong araw nga nito ay bibisitahin natin ang napakagandang Christmas Village ng Naga City. Dito sa may Cebu na kung saan nakikita nyo nga ang kanilang Christmas tree na napakaganda at ang paligid na napakaganda talaga. Pasko pa po dito pero hanggang ngayon hindi pa po nila tinatanggal. So sa Pasko pa po ito. Pumunta na po kami dito pero kumain na muna kami. After namin kumain, saka kami pumasyal dito sa kanilang boardwalk na napakalinis, napakaganda, napakaluwag, napakaliwalas. Ang dami mga naglalakad-lakad, ang dami nagdi-date-date, ang dami nag-holding hands while walking. Ang kakapal na mukha. Maghiwalay din kayo, charot lang. So dito kami ngayon sa boardwalk katapos namin kumain sa Mountings owned by Sir Duke and Sir Jerry. Maraming maraming salamat, Mama Bell. At dito nga kami sa ang ganda talaga nito. Ito yung plano ko sa farm kasi ang ganda pala pag nilagay sa gitna ng sigsag-sigsag ng mga ilaw na yan. Pero kailangan ko talaga bumili ng poste na ganyan para naman hindi siya maabot ng tao or hindi lumaylay ang ating mga ilaw. So nandito kami ngayon sa boardwalk. Napakaganda. Gilid lang siya ng ilog. Ayan, mga ganyan-ganyan. May mga baklang naghahanap ng booking sa lalaki, yung ganyan-ganyan. Tapos, andito kami ngayon sa may I Love Paris. O, di ba? Ang ganda ng Eiffel Tower nila. Gusto ko rin ganito ang ano, I Love Hinaguan, yung maraming ilaw tapos ganyan, yung ang ganda talaga siguro nito. Pero syempre, alam mo na kailangan natin mag-ipon kasi nga naubos natin ang budget. And andyan nga sila ni Madam from US, Washington DC. Basta from Washington po yun si Madam at nabudol namin siya. Andito kami ngayon sa may boardwalk na napakaganda at bago kami pumunta doon sa pupuntahan namin, hindi kami makausad kasi alam niyo na, bakit ang tagal naman ng kamera na to. Ay naman to, oh, di ba? Yan maganda din sa sinasabi ko nga, ay maganda din sa Hinaguan. Ang tagal ng kamera na to, magtagal sino man nag-video nito. So, napunta kami dito sa may 1,000 tulips ba yung bulaklak? 1,000 1,000 tulips. Kung meron tayong 10,000 roses doon banda sa may Cordova ba yon? Cordova yon? Dito naman may 1,000 tulips naman sila. Napaganda rin nito pero hindi pwede din sa Hinaguan kasi pipetisan nila yung mga hinayupak ng mga bisita doon at may mga magnanakaw ng mga bata doon. So tinatanggal lang nila. And hindi ako makalapit doon kasi maraming tao. Dito kami sa may gilid-gilid. Diyan yung kanilang mga medyo, ano to yun, municipal hall. At ito rin yung magandang parang hallway na napakaganda ng ilaw. Gusto ko rin pumunta doon pero maraming tao, malalaman nyo mamaya kung bakit hindi ako makapunta sa maraming tao na ganyan-ganyan. Gusto rin namin kumain ng balot, gusto pa namin mamasyal pero hindi talaga kami makausad, guys. So dito lang muna kami sa gilid-gilid, panakaw-nakaw lang ng mga oras, panakaw-nakaw lang ng video kung saan pwede. Ang mga bakla iba nagbibideo-video sa kung saan malayo. Ako dito na talaga ako sa gilid-gilid, buti na lang talaga. At medyo haggard na haggard na yung mukha ko so hindi na ako masyadong nakikilala. Napapagod na talaga ako, guys. Ayun, ang ganda-ganda ng boardwalk na yan. Ay, boardwalk, yung ano dito? Hallway na yan. So, ayan, may mga balot-balutan dyan na pwedeng kainan. Ang ganda talaga dito sa Naga. Siguro sila ang nanalo sa kanilang Christmas Village kung may contest man sila. Ito na nga, ayan kanilang napakagandang Christmas tree. O, di ba? Paskong Pasko pa sa kanila. Paano pa pag, ano, pag nung Pasko talaga ito pinuntahan? Sobrang dami talagang tao. So, ayan ang ating mga estudyante na napakarami nila. Ang saya magbanding with friends, dyan, with jowa, ayan, with family. Pero alam niyo kung bakit ako hindi nakapunta sa malapitan?
Ay dahil sa mga pangyayaring ganito. Oh, ayan. Ganito po ang mga nangyayari dito. Pero, pumunta kami doon sa may, anong pangalan doon? Love, Faith, and Hope. Ayan, no, napakaganda ng love, faith, and hope. Ang ganda, no? Talagang it really reminds us that the very important thing in these words are the three of these words. The love that we really love to love to love. Love, love, love. Just love, love, love. And faith. Ayan. Para pag meron tayong love, meron dapat tayong faith. May paa tayo. Ah, faith pala yan. Sa ang hope din na laging dapat may hope tayo sa buhay. Habang may buhay, may hope dapat. So, ayan naman ang napakaganda mga solar lights nila dito na kumikinang-kinang talaga nagbibigay buhay dito sa may boardwalk sa kanilang lugar. Oh my God, I love Naga. Ayan na. Kaya hindi ako makalibot-libot talaga dahil dito. Enjoy!
Oh.
Sure mo mutuyok pa ta.
Si Kuan na, si Bakang.
Napakay dollar, ma'am. Kay gikan man kag US. Ma'am, napakay dollar, ma'am. Gikan man kag US, ma'am.
Thank you.
Hala! Agay! Ma'am, tinuod, ma'am. Hala, ma'am.
Ma'am, nagjo-joke lang yan sila, ma'am.
Ma'am, ma'am, tinuod, ma'am.
Kayo ang kakapal, baga kayo mga naong, ano pag inganaw.
Bilang. Ah! Hala, ma'am. Salamat kaayo, ma'am. Agoy, Ginoo ko, ma'am. Ma'am, thank you kaayo.
Thank you.
Oh, gipanuhot na siya, ma'am. Luoy kay palit man po namo ng Efficascent, ma'am. Oo. Ala, salamat kaayo, ma'am.
Thank you so much, ma'am. My God, thank you so much. 100% makarating kami ng langit.
Shout out ha.
Shout out tara, shout out kay Madam from Washington DC.
Shout out.
Shuttle, Washington.
Pag sumasakay kayo din, ma'am, magka-shuttle kayo.
Dream come true, ha?
Naka-shuttle kayo pag sumasakay kayo.
Maraming shuttle. Dream come true.
Asa to mapapicture diri na?
Ito mahuman ani karon gatay lang
Para makakolekta.
Kinsa pa gikag US?
Ako ba, baklita.
Amin na imong cellphone na iba.
Uy, si tatay ba?
Ayan. Wala na ilain.
Hoy, matuyog pa taglayo. Sao na nato ni karon. Taga US mo, ma'am, dili.
Naman sa tag 50 lang, ma'am, tag 50.
Yami sa Naga City, Cebu.
Thank you. Okay, balik na lang ta.
Asa man yung ayan. Gikan pod mo US, ma'am? Abu Dhabi, Dubai.
Thank you.
Picture rami. You're here for
Hello, nagulak-ulak.
Birthday na ko ugma uy.
Wa may labot.
Invited. Thank you.
Wala na? Okay, tara na.
Balik na lang tani.
Hello, Ma'am Lorelai Villanueva, ang pinakagwapa.
White at
Nga White at siya, Ma'am Gwen.
Sir George,
Ang pinakagwapa niya sa Cebu, si Ma'am Lorelai Villanueva. No, tsada yang lawas, yang pamani, yang skin.
Murag igsuon ng Scarlett.
No? Yes, tama ka din. So we are so much inviting everybody, everyone to visit Ayo Resto Bar.
Thank you. I-block na mo ang
Is
Sama ko ninyo.
One, two, three. Gwen Tumang, Ma'am CG, and Brenda.
One,
Ayo Resto Bar. And of course, featuring
Ay, galing, galing, galing. Bel, palihog ko, Bel.
Thank you.
Ikaw na.
Hoy, pangitakan ni si tatay no, dito ka uli karon.
One, two.
Wait lang, ma'am.
Kapag picture, especially kay Ate Brenda Mage, ang tulad mo sa Ayo Resto Bar.
Thank you.
Kung si tatay ba, asa na?
Okay na, girl.